Puro magagandang lalaki, oh. Yung mga nasa likod ko, puro mga magagandang lalaki. Ang hindi tumingin, pangit. Ang hindi tumingin, pangit. <laughs> Oh, brother. Oh, ayan, tumingin si brother, gwapo. <laughs> Magandang hapon po sa inyong lahat. Ay, kami, nag-aantay kami ng merienda. Wala pang merienda. Wala pang merienda kasi hindi pa kami pupunta ng tindahan. Ay, yung hindi nakikita yung mukha, si Antipolo Boy. Ayan, si Antipolo Boy, ayan, oh. Hindi nakikita ang mukha. Nagtatago. <laughs> Ay, yung isa, si Benedict. Yan ang tatay namin, oh. Ano? Si Foreman Oliver. Ayan. Yan ang tatay namin dito. <laughs> Ang sumunod na anak ni Oliver ay si Manila Boy. Ayan naman ang pangalawang anak ni Oliver. Ayan, si Ronnie Boy. Ayan, si Ronnie Boy. Ang pangatlong anak naman ay si Rolly Boy. Ayan. Ang pang-apat na anak ay si... Hindi, break time to. Break time, alas 3 ng hapon. Ha?
Nakikita sa oras mo.
Ha?
Nakikita sa oras mo.
Sa oras?
Oo, sa oras na.
Hindi, oh. Ay, hindi makikita sa oras yan. Walang oras yan. Hindi naman to live eh. Hindi to live.
Pag nakita
Akala mo ba live?
Alas 4 na ito, nagse-cellphone na.
<laughs> Eh, hindi makikita sa oras. Ay, anak. Si brother. Brother, ano bang pangalan mo, brother?
Kabugo.
Ha?
Kabugo.
Kabugo?
Oo.
Ito yung ampo ni Foreman Oliver. <laughs> Ampo ni Foreman Oliver. Kapatid pala ni Oliver. <laughs>
Kape, kape.
Tayo magkape. Katatapos lang namin magkape doon sa tindahan. Mamaya. Mamaya na naman, hapunan na naman, pagkain na naman. Ano yung mga natapos na trabaho dito? Ito yung genset namin, ayan. Ano yung genset namin? Ayan, genset. Ito na yung mga natapos namin trabaho. Ayan. Magbubuhusan lang kami dito, doon. Bubuhusan na lang namin ito mamaya. O kaya bukas. Kaya bubuhusan, naka, ano na yan, mga naka-welding na yan, no? O, mga naka-welding na yan. Ayan. Matibay na yan. Bubuhusan na lang yan. Ayan. Bubuhusan na lang yan. Ayan, bubuhusan na lang yan. Yan. Bubuhusan na lang yan. Ayan, tinatawag na valve bolts. Ayan ang valve bolts ng ManilaWater. Ayan. Kung saan dito parte ay bubuksan yan, banda rito. Bukasan o valve. Valve exit and valve, papunta naman doon sa side na doon ay papunta naman doon sa Link Energy. Ayan, tatagos na yun doon sa Link Energy. Ayan. Ito, malaki ito. Malaki ang area na to. Ito, malaking area na yun. Ayan, malaking area. May mga naka-cover pa rito na sheet pile. Ayan, may mga naka-cover pa dyan na sheet pile. Ayan, may mga naka-cover pa na sheet pile.
Ito, may hagdanan kami dito. Ayan. Kailangan na matibay ang trabaho. Pagkat doon sa kabila ay tatagos ang tubig ng ManilaWater. Ang gumagawa dito ay yung mga tao ng Marran. Ayan. Doon sa kabila naman ay Link Energy. Papunta rin sa kabila. Oh, ito yung service ko dito. Ay, ito naman ang service ko dito. Ayan. Service ko dito. Ay, ito naman si Manila Boy. Manila Boy, ano bang naantay pa natin ang ating engineer. Brother, bumati ka na sa ating mga kaibigan. Makikita ka na naman ni Obet. Oh, kaway-kaway nga, pre, Obet. Batiin mo si Obet. Obet.
Abet.
Kamusta na, Obet?
No.
Kamusta ka raw di Master?
Ito daw, hindi ko nito.
Magluluto kami rito ng sisig. <laughs>
Magluto kami sisig. Ano, may puhunan lang talaga tayo dito.
Magagawa kami rito ng TV.
Putang ina, luluto ko na talaga ng sisig ko.
Magluluto tayo sisig dito.
Dito lang ako.
Ito yung gawa naman namin dito. Ito. Yung rep. Ito naman yung aking tindahan, walang laman. Kasi nga ay ha?
Ano pala, boy? Ano tumikita kayo?
Ha?
Kwento.
Oh, pahinga.
O, ano oras na tayo dito?
Ha?
Ano oras tayo?
Mamaya, alas 6. Ito naman ang washing machine ko. Ayan, washing machine. Ito naman ang gawa kong TV. Ayan.
Pag
Ha?
may bebenta ko na yung machine kong bago, double, benta mo pag may naghanap.
Oo.
Bago yun.
Eh, ano natin dito? Eh, display.
Wala, bibigyan natin sa sidecar, hinihingi ko sa kumpare ko yung sidecar.
Yun, no? Ikabit natin doon.
Niwala ka.
Oo.
Ay, pasok ko, binibigyan na ka sa akin, wala na pangakot eh. Wala nang ganito, oh.
Ay, tama. Oo, kung may kulong-kulong na siya.
Oo nga, papakabit lang natin ng ganito, oh. Wala nang ganito.
Oo.
Sige, pick upin natin doon.
Ay pare, nakakalaking nakaraling doon. Ay, hindi ako umindiyan kasi andyan lang yung parte na mabubulok na yan, oh.
Oo.
Kasi, sabi ko, pag pinakilo mo yun, wala pa yung 300 yan.
Oo. Sige, may mabibigyan tayo ng sidecar.
Ayun.
Ganitong sidecar.
May yero, may yero, may yero, may yero siya.
Ayan. Oh, maganda.
Yun, may yero doon.
Brother, huwag po kayo mag-park dyan. Huwag po kayo mag-park.
Kumain lang.
Ay, doon na lang sa unahan. Ah, sige.
Sana matapos ko yung lisensya ko eh. Ang ganda na sidecar na yun, makita mo yun.
Oo, sige. I-ano natin yun. Kakakabit natin yun. Ito yung area namin dito. Ayun, papuntang ano yan. Papuntang Bicol. Marilaque. O kaya yung papuntang Tanay. Ayan. Ito naman sa side na dito sa Marcos Highway. Ayan, dito naman papuntang ano naman yan. Papuntang Masinag, papuntang Maynila. Ayan. Ito naman yung Lake Energy. Ayan, sa taas. Yun, tower na yan. Sa ano naman yan, Lake Energy. Ayan, yung mataas na yan. Ayan, ayan, mako. Ayun, Lake Energy yan. Pero ManilaWater yan. Ayun, tawagin ay water pump station. Ayan, water pump station. Ayan. Mga kaibigan, ay dito tayo ay magpapasalamat tayo sa ating Panginoong nasa langit sapagkat mayroon tayong buhay at mayroon tayong hanap buhay at maganda ang ating pangatawan. Kaya tayo ay magpasalamat sa Diyos Ama ang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Ama, maraming maraming salamat po, Ama, Yahweh. Kami ay bigyan mo kami ng mabuting buhay, magandang pangatawan at inilayo mo kami sa mga sakit at karamdaman. Ama ang Yahweh, maraming salamat po, Ama, sa lahat na ipinagkaloob sa amin.
Ano kaya?
Papa, Yahweh, ayon.
Ano sabi?
Salamat, salamat po, Ama, sa pangalan mo sa Kristo na aming Diyos. Amen.